Bilang bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng Administrasyong Marcos na matulungan ang mga katutubo na magkaroon ng sariling pangkabuhayan at maiwasang mamalimos sa lungsod, lalo na sa tuwing Kapaskuhan, namahagi ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng mga kagamitang pansaka sa mahigit 500 pamilyang Aeta sa Barangay Maruglo sa Capas, Tarlac. Ito ay sa ilalim ng Pag-abot Program ng DSWD, isang programang nagbibigay ng tulong sa mga naninirahan sa kalye at kapuspalad na pamilya para makabangon mula sa kahirapan. Kabilang sa mga naipamahagi sa mga Aeta ang 50 kalabaw, 10 hand tractor, 9 na mini tiller, 10 water pump, rice mill at iba pa. Nanawagan naman si House Speaker Martin Romualdez sa DSWD na palawigin pa ang Pag-abot program. Anya, patunay ang programa ng matinding pagtutok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagsugpo sa kahirapan alinsunod sa Philippine Development Plan 2023 to 2028 at sa layunin ng United Nations. Dagdag pa niya, simbolo ng pag-asa at determinasyon ang mga ipinamahaging kagamitang pansaka at sa tulong ng pamahalaan, kayang makamit ang magandang kinabukasan. Sa panukalang budget ng DSWD para sa taong 2026, naaabot sa 223.2 billion pesos, 807 million pesos dito ang ilalaan para sa Pag-abot program. Binigyang diin din ng lider ng Kamara na bawat pisong ginugol para sa kapakanan ng mahihirap ay puhunan para sa kinabukasan ng bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, CongressNews.